What's up guys? Good morning. Welcome back sa AndreaJej T V. Yes guys, happy Friday! Finally, long weekend na naman. Off na naman tayo guys, no? So currently it's uh, eight oh three A M and uh, pauwi na tayo galing work. So yung shift ko nga pala is night shift, um, nine P M to seven A M. Ayan. So, ayun. So, um, naisipan ko lang gumawa ng another kwentuhan vlog about nursing, no? Kasi na-realize ko, last August nga is nag five years na tayo dito sa Loyola. And naisip ko kung, um, or nag-reflect lang ako kung, um, masaya pa ba ako sa field ng nursing na kinuha ko, which is yung, um, uh, O R nurse. And masaya pa ba ako sa current employer ko, which is yung Loyola University Medical Center. Ayan. So, itatakal natin yan guys. And just a disclaimer guys, no, lahat ng sasabihin ko or, um, sinasabi ko is based on my own experience. And alam ko, uh, meron tayo iba't ibang experience pagdating dyan, like sa work environment or kung anong field ng nursing yung pinili nyo. Pero syempre, meron tayong common ground. We are all, um, nurses and kahit pa paano is nakaka-relate tayo sa isa't isa. So, I just wanna share my experience and baka may mga type ng nurses na, you know, uh, same din yung nararamdaman o same din yung experience na, na, na experience nila. And I wanna share it too para sa mga, um, nurses na wala pa dito sa U S na or mga nurses na waiting for their P D and, uh, uh, going to migrate here and naglalab, nag, na, nanunood or naghahanap ng mga video about experiences, um, sa mga hospital or, uh, nursing related, um, fields. So mabalik nga tayo sa, um, uh, topic natin. So, um, last August is nag five years na ako sa Loyola and, um, nag-reflect lang ako sa sarili ko kung parang, uh, tinanong ko sa sarili ko, masaya pa ba ako sa, uh, ginagawa ko? So, ang sagot doon is yes. Sobrang nai-enjoy ko yung O R guys. I think, um, wala na akong ibang, uh, gustong, uh, puntahan na uh, nursing fields uh, bukod sa O R. Pero I'm not closing doors, guys. Siyempre, hindi natin masasabi yung future. Pero right now is na-enjoy ko yung pag-work ko as an O R nurse. So, nung una, hindi madali. Uh, mahirap, especially sa atin, we don't have any experience sa O R. And um, lahat ay bago. So, uh, bagong equipment. So, ang daming mga uh, like robotic uh, equipment. Ang daming supplies. I think thousand of supplies pagdating sa O R. And then, specific siya sa bawat uh, mga cases or sa bawat procedure na ginagawa, no? So, yun yung parang naging struggles ko. Honestly, guys, nung first year ko, nung year one ko, akala ko O R is not for me. Kasi, uh, I'm trying to like, um, you know, um, do my best na uh, maintindihan or maalala lahat-lahat ng, um, ng ginagawa ko or mga kailangan kong, um, um, gamitin na equipment, supplies, and everything, and then yung procedure. And then, nakausap ako ng manager ko kasi nag-open up ako. It's like, kasi parang pag bago ka kasi parang kinakausap kung ano yung experience mo, kung ano ba nangyayari sa'yo. So, sinabi ko lang, sabi ko, uh, I feel frustrated kasi feeling ko kahit anong gawin ko, hindi ko magets or hindi ko, um, hindi ako maging, hindi ako ma, parang ano, naging komportable sa ginagawa ko dahil parang feeling ko mali, um, yung ginagawa ko all the time. Pero sabi niya sa akin, um, Jej, uh, everyone that went sa O R, uh, had the same feeling nung year one. So give yourself, um, two years para ma fully comfortable ka sa ginagawa mo sa O R. And then I realized that, um, sa O R kasi, uh, it's a routinary or, uh, repetitive na kind of, um, um, work. So, napakalawak niya, napaka-broad niya, pero once na ginawa mo na to, the next day or maybe two or three days, may possibility na gawin mo ulit, no? So, mahirap talaga siya sa mga bago kasi, um, in every cases, in every surgeon, iba-iba yung preference or iba-iba yung setup. Pero, uh, kapag ginawa mo siya like two, three, four times, nandun bumabalik yung, uh, memory mo na, oh, ito nga pala yung ginamit dito, oh, ito nga pala yung setup ni Doctor uh, uh, McGee, oh, ito pala yung, uh, setup na gusto niya. So, um, Naalala mo. And then when you do it like for, uh, two years, and then naging komportable ka na, parang muscle memory na lang talaga yung ginagawa mo or yung, um, um, gagawin mo. Um, tulad niyan, nung napunta nga ako sa plastics, um, minsan di ko natitingnan yung schedule. Basta on the spot day, pag nakita ko, oh okay, uh, an- alam ko na kung anong gagawin ko sa doktor na to and sa procedure na to. Hindi ko na kailangan tumingin sa preference card. So napaka ano niya, um, kapag na lagpasan mo yung year one and umabot ka sa year two ng O R, napaka-chillax na lang ng O R. Parang ano, parang less yung stress on or anxiety mo pag pumapasok ka sa work. Kasi pagpasok mo sa work, alam mo na yung dadatnan mo eh. So alam mo, may, may hint ka na kung ano yung gagawin mo. Unlike sa mga nag-work sa floor, yun, or sa E D, or sa other ano, I C U, you never know kasi kung ano yung status ng patient mo, kung ano na yung, uh, lagay ng patient mo. So every and kung may admit ka ba or may ano, everything can happen sa floor or sa E D, which is that's why it's like you need to like be more, um, uh, cautious about your assessment. So every time papasok ka sa floor is may feeling na parang anxious ka kung anong dadatnan mo sa floor. Dito lang sa O R, alam mo na kagad yung, um, uh, dadatnan mo. Pero hindi naman hundred percent yun yung dadatnan mo. Pero majority, kumbaga, um, kahit kunwari, uh, dumating ka ng walang setup, automatic alam mo kung paano kaagad i-set up yung gagaw, yung, yung kaso na yon. So yun, um, yun yung ikinatuwa ko sa O R kasi ano eh, um, nakakawala ng anxiety. Pag pumapasok ako, wala, para lang ako pumapasok sa second home ko. Isa pa sa ano is, uh, yung continuous knowledge din sa O R. Kasi, you know, um, in O R makikita mo yung ano dun eh, innovation ng mga procedure. So, um, hindi ka rin pwedeng maging stagnant na kunwari, ito yung procedure na ginawa mo. And then, um, for one year or two years, yun pa rin yung procedure na parang inaano mo. So, nababago yung, um, um, mga procedure dahil sa mga new equipment na nilalabas, sa mga, uh, new additional thing na dinadagdag sa procedure, sa mga na ano nila, na di-discover nila. Like last time sa ortho, Nag-circulate ako and then merong inoffer yung Stryker. So naka-V R, no, na nag-O R. <laughs> So nagsi-surgery yung ano namin, yung um, um, ortho surgeon namin, and then naka-V R sa different hospital. So so that they can like, you know, uh, uh, collaborative sa mga cases and sharing ideas or what's going on. Yeah, and then makita mo parang gumaganon-ganon siya, like parang sa Iron Man stuff. So, ayan. So, need mo din aralin yon kasi working with them. So, alam mo dapat yung function, alam mo dapat kung uh, ano yung paano mag-troubleshoot ng mga ganon. So, ayan. So, so hindi din nakaka-bored. Um, nabibigyan ka ng additional knowledge pa din. So, ayan. Kung masaya ba ako sa current employer ko, yung Loyola? Um, yes, I answered yes. Masaya ako. Ang dami nagsasabi sa akin na, uh, Judge, pwede ka na mag-apply sa ganito, mas malaki yung sahod. Uh, Judge, pwede ka na mag-apply sa ganyan, uh, malaki yung sign-in bonus. Um, ako kasi, siguro darating ako sa point na ganon. Um, pero so far hindi pa kasi ang mahalaga sa akin kasi yung, yung feeling ng at home ka. So yung mga ka-work ko sa Loyola, grabe, uh, I appreciate them kasi parang, um, parang family eh, yung treat namin sa isa't isa. And then nagtutulungan, and then kilala mo na lahat. Pag may kailangan ka sa ganitong, um, department, ang dali lang kontakin, ang dali lang kausapin. Pag may kailangan ka na, uh, help, uh, ang dali mag-ask ng help, uh, may tutulong sa'yo, uh, may darating na tulong sa'yo every time. So yeah, um, na-feel ko at home ako sa Loyola dahil yeah, pina-priority din nila yung schedule ko. Um, tulad yan, may family ako. Minsan, uh, pabago-bago ako ng schedule. And then, tinutulungan naman nila ako regarding doon. Sobrang dali nilang kausap. And, um, yun nga, uh, they respect my decision sometimes. They ask my, um, suggestions, uh, about sa mga certain ta-, uh, certain things na dapat i-improve sa Loyola. So, you feel appreciated, no? And, um, recently lang na-experience ko na parang, uh, family talaga is nung, um, nagkaroon ng surgery nga si Andrea. So, yung mga surgeon talagang parang, uh, alam mo yun, parang pamilya na. Uh, dapat kasi yung surgery ni Andrea sa ibang hospital, yung hospital malapit sa amin dito sa Plainfield, uh, sa Edwards. But in-schedule nga siya ng January twenty-eight and she had this consistent pain. So, nagtanong lang ako kay doctor, um, yung doctor namin sa general, which is ka-close ko kahit papano. <laughs> Ayan, um, um, okay naman kami. And then kinausap ko, "Doc," sabi ko, parang um, consistent yung pain ng asawa ko, uh, around like six, seven. Wala namang fever or jaundice. So, uh, there's no infection, sabi ko. Pero talagang sobrang uh, sakit, six, seven every day. And uh, nakaschedule siya ng January twenty-eight. Sabi niya, humingi lang naman ako ng advice kung anong pwedeng gawin, you know, just to relieve the pain or um, um, kung tama ba na yung pag-aantay namin. And then sabi niya sa akin, "What? Ano, six, seven? Alam mo, Jej, um, uh, ipunta mo siya sa E D. Um, and then it can be done on Monday. I'll make sure it's a first case start," sabi niya sa akin. So, sobrang, alam mo yon, ang daling kausap. Um, si, ano, kinuha yung number niya at pinatext ko si Andrea, then tinext niya si Andrea na, oh, ganito, ganyan, binigyan niya lang ng instruction. And then I felt like parang ano, uh, family talaga lahat. Mapa S S T, uh, nurses, yung O R nurse na kaibigan ko si Tony, pumasok pa ng six thirty A M para i-set up yung room, uh, making sure everything is rolling. Yung mga sa team ko sa plastics, yung buong team ko sa plastics, uh, pumunta siya, sila sa pre-op, chinek nila si Andrea kung okay, kinamusta, sinabihan, binigyan ng mga encouraging words. And yeah, mga kasama kong nurse, um, yun, sa anesthesia, um, kinakausap ako, sabi, "Don't worry, we're gonna take care of her. Um, um, kami na yung bahala, huwag ka na mag-alala." And then si Doctor Chick pa na yung update sa akin. And so ramdam ko, ramdam ko yung um, parang pagiging family. Hindi lang sa experience na yon, nung twenty twenty-one, nung namatay yung both parents ko dahil sa COVID, grabe, uh, manager ko na nag-offer na kung gusto mo umuwi ng Pilipinas, go. They give me break and stuff. So talagang ramdam ko yung ano, yung yung ano nila, suporta nila sa akin. And then um, may mga pumunta sa apartment, no, naka-apartment pa kami, uh, to check on us, like kung okay lang ba. And then nagkaroon sila ng parang abuloy nun eh, alam ko parang ganon. So, and then uh, nakareceive ako ng maraming uh, cards, uh, pati yung mga doktor namin, um, sinendan ako ng cards na asking if I'm okay and giving me some encouraging words. So, ayun, sobrang uh, masaya and feel ko na um, Uh, parang family or second home ko na yung Loyola. So yun yun naman yung importante sa akin eh. So depende naman yon kung sinasabi ng iba na um, they wanted much more higher salary or ano, dahil yun yung needs nila uh, sa current situation nila. Um, yeah, that's uh, good too. Kasi kung ako, uh, kunwari nag-college na si Tiffany and need more income, so there's a possibility na lumipat ako. Pero so far, um, Loyola is my second home. So, ang importante kasi sa akin yung peace of mind eh, na papasok ka sa work na wala kang inaalala. Yung ang sarap sa feeling na parang gigising ka and papasok ka, hindi ka na mag-aalala o hindi ka na anxious. Marami akong napapanood na um, meme sa Facebook about uh, mga nurses na um, you know, um, uh, kailangan nila pumasok pero ayaw nila. So, alam mo yon, marami mga meme yun eh sa about nurses. So, me, hindi, hindi ko nararamdaman yon. Um, pag pumapasok ako talagang relax, yung walang ano, walang iniisip. Ayan. So, overall, after five years of working as an O R nurse sa Loyola University Medical Center is a good experience for me. Masaya ako sa kung anong meron ako ngayon sa work life ko. Um, malaking tulong sa family ko and marami akong nakilalang mga kaibigan and, um, and treated as a family na rin. So, ayan. Um, na-share ko lang, um, guys. So, kung may mga experience kayo, um, uh, comment down below kung ano ba mga experience niyo. Kung kahit hindi O R, guys, or kung kahit anong job pa yan, um, as long as, you know, um, kung ano nararamdaman nyo, kung masaya ba kayo, or kung hindi kayo masaya, pero need nyo gawin yung trabaho na yan, um, yeah, share nyo lang just to vent out. Pwede kayong mag-comment down below. And also, syempre, para at least yung mga uh, nurses or kahit hindi nurses na wala pa dito sa U S is um, magkaroon ng different point of view, no? So, hindi lang sa point of view ko um, nakikita nila dahil ako yung napapanood nila. Pwede sila magbaba, magbasa sa comment section and mabasa yung mga experiences nyo, guys. So, ayan. Um, ayun, siguro uh, dito ko na tatapusin yung vlog, guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you, thank you so much sa inyo dahil sa ngayong year, nag-grow talaga yung channel natin. So, yung na-expect ko lang is one thousand subscribers, but nadoble natin ngayon yan this year.
And uh, dahil yan sa inyo guys. Again, maraming salamat guys. Ayun, siguro dito ko na tatapusin yung vlog. Um, yeah, patuloy pa rin kaming gagawa ng mga sit-down nursing related topic or vlog tulad ng mga ganitong video guys. And syempre, gumagawa din kami ng mga Buhay Amerika vlog guys. Uh, sharing our life experience dito sa U S, no, as a Filipino family uh, immigrant. And syempre, um, travel vlog na din. Um, uh, gawa-gawa din kami travel vlog kapag may ganap kami or uh, travel. Uh, we just wanted to share with you guys yung beauty ng Amerika sa inyo and experiences ba. And para sa mga wala pa rin dito or hindi pa nakakapunta dito is um um is ma-motivate, no, na you know uh, ma-reach yung American dream. Yun lang. Uh, maraming maraming salamat again. Ingat kayo parati and God bless.